Umiinit na naman ang tensyon sa West Philippine Sea at malinaw na ayaw talagang umatras ng China. Sa nakaraang taon, mas agresibo na ang kanilang mga barko at eroplano. Drone jamming, halos banggaan sa dagat, at mga Chinese jets na dumadaan ng sobrang lapit sa mga eroplano ng Philippine Coast Guard. Walang tigil ang panggigipit. Pero sa SONA ngayong taon, mas mahinahon ang tono ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Makabagong evacuation center ng ating naipatayo na. Hindi na dapat pang gamitin bilang evacuation
ni hindi man lang nabanggit ang West Philippine Sea. Sa halip, binanggit niya ang kahandaan, pagbabantay at pagtatanggol sa interes ng bansa, habang pinapahalagahan pa rin ang pasensya at disiplina. Malayo ito sa masiglang pahayag niya noong isang taon: hindi maaaring umatras ang Pilipinas, hindi maaaring manghina ang Pilipinas. Ang West Philippine Sea ay atin at mananatiling atin. Ang pananalitang iyon ay ibinigay sa gitna ng tumataas na tensyon at nagdulot pa ng standing ovation sa Kongreso. Ibig bang sabihin, umatras na ang Pilipinas? Hindi rin. Sa katunayan, mas lumalakas ang mga alyansa ng bansa. Nakipagpatrolya na sa Pilipinas ang Indian Navy sa mga pinag-aagawang tubig. Magsisimula na rin ang Reciprocal Access Agreement sa Japan ngayong Setyembre na magpapalakas sa kooperasyon militar. At tuloy-tuloy pa rin ang joint drills kasama ang United States sa parehong lugar na tinututulan ng China. Ipinapakita nito, hindi nag-iisa ang bansa sa harap ng banta. Siyempre, hindi natuwa ang China. Noong Agosto 11, nagbanggaan ang dalawang Chinese vessels habang hinahabol ang isang Philippine Coast Guard ship. Malaki ang pinsala sa barko ng China. Pero sinabi ng Pilipinas na sila mismo ang may sala dahil sa mapanganib na manobra. Ilang araw lang ang lumipas, isang Chinese fighter jet ang lumipad ng halos 200 feet sa isang patrol plane ng Pilipinas malapit sa Bajo de Masinloc, ang kauna-unahang ganitong interception ngayong taon. Tinawag ni Commodore Jay. Tarriela ng PCG ang insidente bilang harassment at ilegal.